Isang maginaw na linggo bago dumating ang Pasko, pumasok ang Reyna ng Niebe sa kanyang mahiwagang silid upang buksan ang kanyang malaki at itim na kwaderno. Tuwing araw ng bagong taon, isusulat ng reyna ang kasamaan na balak niyang gawin. Isa-isang pupunit ng pahina at ilalagay ang mga ito sa mahiwagang garapon. Claw! Halika nga rito! Magbunutan tayo para sa kasamaan! <laughs> Pumasok ang lobong si Claw. Pinasok ang nguso sa garapon. Bumunot ng papel at binigay sa kanyang reyna. Magaling, Claw! Babasain natin ang kahoy sa mga kamalig ng mga bahay para walang makapagpainit ngayong taglamig. <laughs> Samantala, ang mga tao ay masayang nagdedekorasyon ng isang Christmas tree sa kagubatan. Ngayong taon, ang karangalan ng paglalagay ng maningning na bituin sa tuktok ay ibinigay kay Prinsipe William. Umakyat ang prinsipe sa puno na hawak ang bituin. Umakyat siya pataas ng pataas. Sobrang taas na nagmukhang maliliit ang mga tao. Nang tumingin siya sa ibaba,
Hindi ko akalain na ang tuktok ng puno ay ganito kataas.
kahit na sinusubukan ni William ng husto, nahihirapan siyang ilagay ang bituin sa tuktok. Samantala, ang kanyang kaibigan, ang puting agila, ay lumipad upang tulungan siya. Ang mga taong nakakita ng puting agila sa unang pagkakataon ay pinagmamasdan siya ng may paghanga. Binuka ng agila ang malalapad niyang pakpak, kinuha ang bituin at marahan itong inilagay sa tuktok ng puno. Nagsimulang lumiwanag sa lahat ng dako sa ningning ng bituin.
Yay! Ang galing!
Wow! Kahanga-hanga! <laughs>
Salamat, kaibigang Agila.
Sa sandaling iyon, napansin ng Reyna ng Niebe ang isang maliwanag na ilaw na sumasalamin sa bintana ng kastilyo. Ha? Ano yun? Ano ang ilaw na yun? Nang tumingin siya sa direksyon ng liwanag kasama ang lobo, nakita ng reyna ang mga tao na nagsasayawan at nagsasaya. Gusto niyang tapusin ito kaagad. Claw, dalhin mo sa akin ang bituin. Ngayon na, kung mabibigo ka, ikakadena kita sa kastilyong ito at hindi na kita papakawalan. Nagmamadaling umalis ang lobo sa kastilyo upang tuparin ang utos ng reyna. Habang papalapit siya sa bituin, mas maliwanag ang kagubatan. Nakita ng lobo ang masasayang tao sa paligid. Pagkaraan ng ilang sandali, nakalapit sa higanteng Christmas tree ang lobo. Mabilis at tahimik na umakyat ito sa puno.
Oh, tingnan niyo!
Yan ang lobo ng reyna!
Naku po, sisirain nito ang puno natin! Nang malapit ng masungkit ng lobo ang bituin, bumungad sa kanya ang puting agila.
Huwag mo nang balakin na sirain ang bituin, ligaw na lobo. Brrr, kahit anong gawin mo, dadalhin ko yan sa aking reyna!
Pinagaspas ng agila ang kanyang malalakas na mga pakpak upang itaboy ang lobo mula sa puno. Sa tuwing aabutin ng mahahabang kuko ni Klo ang bituin, tinataboy siya ng malakas na hangin mula sa pagaspas ng pakpak ng agila. Sa huli, pumailan lang ang agila sa itaas ng lobo at gumawa ng isang napakalakas na hangin ang kanyang mga pakpak. Tumalsik ang lobo sa lakas ng hangin at nahulog sa isang bato. Nasugatan ng kuko ni Klo. Nang mapagtanto na hindi niya kayang labanan ng kapangyarihan ng agila, dahan-dahan siyang bumalik sa kastilyo.
Agila, ayos ka lang ba?
Ha? Naku! Nasugatan ng kanyang mga pakpak!
Ano nang gagawin natin ngayon?
Habang naiinip na naghihintay ang reyna, palakad-lakad siya sa kanyang yelong kastilyo. Naawa siya nang makita ang alagang lobo na may pilay sa paa na bumalik na walang dala. Klo, anong nangyari sa iyo?
Patawarin mo ako, aking reyna. Kahit anong gawin ko, bigo ako. Hindi ko maibigay sa iyo ang bituin. Lahat ay dahil sa puting agila na yon.
Galit na galit ang reyna. Itinaas niya ang mga kamay at lumikha ng isang ipo-ipo ng yelo na nakapalibot sa kanya. Umalis siya at lumipad sa kagubatan, habang ang mga punong nadadaanan niya ay isa-isang tumutumba. Dumating ang reyna sa Christmas tree. Nang makita ng mga bata ang reyna sa ipo-ipo, nagtakbuhan sila sa takot.
Ah! Siya nga! Takbo!
Paparusahan ko kayong lahat sa pagsuway sa akin! Lumapit si Prinsipe William sa reyna sa lumilipad na niebe. Umiibig pa rin siya sa reyna, tulad nung una silang nagkita. Ngunit ang magandang reyna nakatingin lang sa kanya ng may galit.
Itong Christmas tree ay simbolo ng kaligayahan. Huwag mo naman pinsalain ito.
Ipinakita ng prinsipe ang mga tao sa masamang reyna.
Hindi mo ba napapansin ang naidudulot mong kapahamakan sa lahat?
Ipinagbabawal kong maging masaya sa bansang ito habang nabubuhay ako. Mula sa langit ay lumikha ang reyna ng mga kidlat.
At nagpaulan ng yelo. Habang naghahanap ang mga tao ng mapagtataguan mula sa ulan na yelo, binuka ng puting agila ang malalapad niyang pakpak at sinilong ang mga tao sa ilalim ng mga pakpak niya. Masakit ang bawat piraso ng yelo na tumatama sa mga pakpak ng agila. Pumaitaas ang reyna sa tuktok ng puno at sa sandaling hinawakan niya ang bituin, lahat ng kinang nito ay namatay. Biglang bumalik ang kagubatan sa dating kadiliman nito. Hindi ang liwanag ng bituin, kundi ang aking walang hanggang kasamaan ang dapat pumalagi sa inyo. Walang sino man sa inyo ang makakapigil sa akin. Ang namatay na bituin ay hinigop ng ipo-ipong yelo. Natatangay ito sa mabilis na pag-ikot ng hangin ng ipo-ipo ng reyna at bumagsak ito sa lupa. Ang reyna naman, umalis siya nang hindi namamalayan na ang bituin ay nahulog. Ang mga bata sa kabilang banda, pinalibutan nila ang agila at nilunasan ang mga sugat nito. Dahil niligtas ang buhay nila, pinangalanan nila ang puting agila na Hero. Sa sandaling iyon, dalawang mata ang lumitaw sa dilim. Ang bruhang si Kara na siyang nagsumpa sa reyna na magkaroon ng yelong puso mula sa pagkabata nito ay nasaksihan ng mga pangyayari. Akala ng reyna ng niyebe na nanalo siya ngayon, ngunit hindi niya alintana ang kasamaan na pumipinsala sa kanya. Dahil ang gumagawa ng masama ay aani rin ng kasamaan, at ang mga gumagawa ng mabuti ay aani rin ng kabutihan. Unang panahon, isang maganda ngunit may pusong yelo na reyna ng niyebe sa isang malayong lupain. Sa kastilyo na may matutulis na tore, naroon ang mga bata na dinukot niya. Naglililok sila ng yelo sa gabi, ngunit pagsapit ng araw, ang mga eskultura ay unti-unting natutunaw. At ang nalusaw na tubig ay siya namang iniinom ng mabangis na puting lobo na tagapag-alaga ng kastilyo at ng reyna.
Namimiss ko na ang bahay ko. Naalala mo ba kung paano tayo nakarating dito?
Wala akong maalala eh. Pero tumahimik na lang tayo. Baka marinig ng reyna ang pag-uusap natin. Mayroon ding isang prinsipe na may pusong ginto sa bansa na iyon. Nang malaman ng prinsipe na nagngangalang William na ang mga masayahing bata sa bansa ay dinukot ng Reyna ng Niyebe, sumakay siya agad sa kanyang kabayo upang hanapin ang mga bata. Matapos ang mahabang paglalakbay, dumating ang prinsipe sa lugar kung saan may malawak na hardin.
Pagod ka na, aking tapat na kaibigan. Magpahinga muna tayo.
Pagpasok niya sa hardin, napansin niya na lahat ng bulaklak ay lanta. Sa sandaling hinawakan niya ang isa sa mga bulaklak, may itim na usok na pumalibot sa kanya at naging mangkukulam ang bulaklak. Estranghero! Anong ginagawa mo sa hardin ko?
Paumanhin po, hindi ko alam na pag-aari mo ang lugar na ito. Hinahanap ko ang kastilyo ng Reyna ng Niebe. Alam mo po ba kung saan yun?
Ang bruhang ito na ang pangalan ay Kara ay naalarma nang marinig ang pangalan ng Reyna ng Niebe, ngunit hindi siya nagpahalata sa prinsipe. Wala akong alam na ganyang reyna o ganyang kastilyo. Dalhin mo ang kasinungalingang yan at umalis ka na dito.
Hindi ito kasinungalingan. Kinikidnap ng reyna ang mga bata at ikinulong sila sa kanyang kastilyo. Tulungan mo po akong hanapin sila.
Ayoko nang makarinig ng tungkol sa kanya. Umalis ka na, ngayon din.
Kilala mo siya. At tila alam mo rin kung nasaan siya. Sabihin mo na kung saan ko sila makikita.
Naubos ang pasensya ng bruhang si Kara, kaya bumaling siya sa kabayo ng prinsipe at ginawa niya itong yelong figurin. Nagulat ang prinsipe.
Hala! Anong ginawa mo sa kabayo ko?
Kung ayaw mo rin maging iskulturang yelo, umalis ka na agad dito. Ingatan mo lang na ang hawak mong figurin ay hindi matunaw, kundi ay mawawala ang kabayo mo. <laughs> Kinuha ni William ang kabayong figurin at takot na tumakbo sa kagubatan. Samantala, isang agila na may malalaking puting pakpak ang nakakita sa kanya.
Ha? Ikaw ang puting agila ng mga alamat! At hindi ba ikaw ang prinsipe ng bansang ito? Bakit ka tumatakbo sa takot dito sa kagubatan? Tulungan mo po ako, puting agila. Kailangan kong pumunta sa kastilyo ng Reyna ng Niebe. Pero lubhang delikado doon. Bakit gusto mong pumunta doon?
Sinabi ng prinsipe sa agila ang nangyari at ang tungkol sa mga bata. Pumayag ang agila na dalhin siya sa yelong kastilyo.
Ilagay mo ang figurin sa aking balahibo. Gagawin ko ang aking makakaya na mapanatili itong malamig at hindi matunaw.
Sumakay si William sa likod ng agila at magkasama silang pumailanglang sa langit. Matapos lumipad sa mga ulap ng ilang sandali, narating nila sa wakas ang kastilyo ng Reyna ng Niebe. Hindi mabuksan ng prinsipe ang pinto ng kastilyo kahit anong pilit niya.
Tumabi ka, prinsipe. Kailangan kong pumagaspas ng malakas para mabuksan ang pinto. Mag-iingat ka sa loob. Kung titigil ako sa pagpagaspas ng aking pakpak, sasara ang pinto. Kaya bilisan mo.
Buong lakas na pinagaspas ng agila ang kanyang mga pakpak at nabuksan niya ang mabigat na pinto at nakapasok si Prinsipe William sa kastilyo. Napakalamig at tahimik sa loob.
Mga bata, nasaan na kayo?
Narinig ng Reyna ng Niebe ang boses ng prinsipe.
Saan na kayo?
Galit na galit ang reyna na may estranghero sa kanyang kastilyo. Sino ka? Anong ginagawa mo sa kastilyo ko? Sa sandaling makita ng prinsipe ang reyna, natulala siya sa kagandahan nito. Wala siyang masabi kahit isang salita habang nakatitig siya ng may paghanga. Ang reyna naman, lumikha siya ng matutulis na piraso ng yelo. Inuutusan kitang umalis sa aking kastilyo o gagawin kong yelo yung puso mo.
Tumigil ka, pakiusap. Ang mga bata, ang mga batang kinidnap mo ay kailangan bumalik sa kanilang pamilya. Palayain mo sila.
Pinakilos ng reyna ang matutulis na yelo papunta sa prinsipe. Habang tumatakas ang prinsipe, napansin niya ang mga bata na nasa likuran ng isang malaking iskultura. Samantala, habang patuloy na pinapagaspas ng agila ang kanyang mga pakpak, ang figurin ng kabayo na nakaipit sa kanyang balahibo ay tumalsik papunta sa kastilyo. Hindi alam ng prinsipe kung sasaluhin niya ang figurin o iiwas sa atake ng reyna. Ililigtas na sana niya ang kanyang kabayo nang kulungin ng reyna ang figurin sa isang bula at dinala ito sa sarili. Sa sandaling hawakan ng reyna ang figurin, laking gulat niya. Ito'y isang kabayo na naging yelo. Isang sumpa. Kilala ko ang sumpang ganito. Ang bruhang si Kara. Biglang naalala ng reyna, salamat sa figurin na hawak niya, na noong bata pa siya, may puso siya na puno ng pagmamahal at kabutihan. Lahat ng halamang mahawakan niya ay namumulaklak. Kaya naman kinatakutan ng mga bata ang misteryosong batang babaeng ito. Walang gustong makipaglaro sa kanya. Isang araw, dahil pagod na siya na laging nag-iisa, pumunta siya sa isang hardin na may magagandang bulaklak at binunot niya ang lahat ng bulaklak. Ang hardin na iyon ay pag-aari ng masamang bruhang si Kara. Biglang sumulpot ang bruha sa harap niya at sinumpa siya ng yelong salamangka. Pagkatapos ng araw na iyon, hindi na siya kailanman nakaramdam ng pagmamahal sa kanyang puso. Kaya ipinagbawal niya ang salitang pag-ibig at nagsimulang dukutin ang masasayang bata sa bansa.
Pakiusap, huwag mo siyang saktan. Hindi ka ba nagkaroon ng isang bagay na minahal mo?
Huwag mong gamitin ang salitang yon dito.
Kung alam lang ng puso mong yelo kung anong ibig sabihin ng pag-ibig, ang pag-ibig ang pinakadakila at pinakamahalagang damdamin.
Naramdaman uli ng mga bata ang presensya ng pag-ibig. Sa ganitong paraan, inipon nila ang kanilang lakas at lumabas ng kastilyo. Hindi napansin ng reyna ang mga bata na tumatakas habang napupuno siya ng galit. Ah! Akin na ang figuring ito! Hindi ko ito ibibigay sa'yo! Nagpatuloy ang reyna na paliparin ng matutulis na yelo kay William. Malapit nang makalabas ng kastilyo ang prinsipe nang tamaan siya sa binti niya.
Ah!
Sugatan man, tumakbo pa rin si William patungo sa agila. Nakita ng mabangis na puting lobo ang nangyari at mabilis na tumakbo ito para habulin ang mga bata. Sa huling sandali, nakasakay ang prinsipe sa agila at lumipad palayo kasama ang mga bata. Galit na umungol ang nabigong lobo. Hindi maalis sa isip ng prinsipe ang figurin ng kabayo at hindi rin makalimutan ng puso niya ang kagandahan ng Reyna ng Niebe. At ang araw na mapagtatanto ng reyna ang halaga ng tunay na pag-ibig ay tila malayo pa. Noong unang panahon, may isang tamad na dalaga na nakatira sa isang malayong lupain. Isang araw, humingi ng tulong sa kanya ang mga kanayon niya. Kailangan na kasing anihin ang mga pananim.
Hindi na kami magkanda o gaga. Patulong naman, kahit konti.
Tumingin si Lazy Girl sa hardin at sinabing, "Ah, hindi ako pwede. Masisira ang mga kuko ko." Para wala nang magpatulong sa kanya, dahan-dahan siyang umalis doon. Ngunit sa layo ng nilakad niya, natagpuan niya ang sarili sa harap ng isang kastilyong yelo. Ah, may kastilyo. Ito kaya ang sikat na palasyo ng Reyna ng Niebe? Mausisang binuksan niya ang pinto na yelo at pumasok sa loob. Nang makita niya na madilim at malungkot ang loob ng kastilyo, hindi siya makapaniwala. Ah, paano kaya ang mabuhay sa ganitong lugar? Sa sandaling iyon, napansin ng magandang Reyna ng Niebe ang babae na basta na lang pumasok sa kastilyo niya. Galit na galit na sinabi niya, "Pumasok ka nang walang pahintulot! Ngayon ay bilanggo na kita. Palalayain lang kita kung makukumpleto mo ang ipagagawa ko sa iyo." At ikinulungan niya ito sa kastilyo. Ang unang gawain na ibinigay ng reyna ay ang pag-alis ng yelo sa mga kalsada. Upang makalaya ay ilang araw na pinala ni Lazy Girl ang niyebe sa mga daan. Ngunit hindi dito napangiti ang reyna.
Ang pangalawang gawain ay ang pagkuha ng tubig mula sa nagyeyelong lawa. Nagawa naman niyang basagin ang yelo gamit ang bato. Ngunit hindi man lang siya tinitingnan ng reyna. Ang huling pinagawa sa kanya ay ayusin ang mga libro sa malaking silid-aklatan ng kastilyo. Paano ko ba maisasaayos ang lahat ng ito? Matyagang hinanay niya ang mga libro. Sa tuwing matatapos niya ang isang hanay ng istante, gumaganda ang pakiramdam niya. Makakaalis na siya doon. Napansin niya ang isang figurin ng kabayo sa inaalikabok na istante. Mukhang malungkot ang figurin. Naisip niya na, baka ito ang nawawalang kaibigan ng reyna. Baka kaya siya malungkot. Naghanap siya ng aklat tungkol sa mga lumang alamat at mga sumpa. Nabasa niya na ang pagbibigay buhay sa mga figurin na yelo ay nangangailangan ng pagmamahal, tiyaga at tapang. Nilakasan ni Lazy Girl ang loob niya at nagdesisyon na gawin ang ritual. Merong hardin sa loob ng palasyo na gawa sa kristal. Doon ay may daan na yelo na tanging matatapang lang ang makakadaan. Maingat na naglakad siya sa mga naglalakihang kristal dahil maaari rin siyang maging isang figurin doon. Sa dulo ay nakita niya ang maalamat na bulaklak na yelo. Buong tapang na pinitas niya ang bulaklak. Upang makarating sa pinakamataas na tore ng palasyo, inakyat niya ang malamig na hagdanan hanggang tuktok. At naroon ang isang silid na nasisinagan ng araw. Nilagay niya ang bulaklak sa figurin at binulong ang kahilingan ng may pagmamahal. Biglang nanginig ang figurin ng maarawan at natunaw ang nagniningning na yelo. Di ako makapaniwala! Nangyayari na! Sa wakas, sa harap ni Lazy Girl, ang figurin ay naging ganap na kabayo. Umamba ang kabayo at tumungo sa silid ng reyna. Nang makita ng reyna ang nawawala niyang kaibigan, hindi niya napigilan ng maluha. Tila lumambot ang puso niyang singtigas ng yelo. Ha? Kaibigan ko? Paano mo to nagawa? Sa pagmamahal, pagtsatsaga at katapangan. Sinabi sa kanya ng reyna na malaya na siya. Habang pauwi na siya, napagtanto niya na natanggal na sa kanya ang katamaran. Mula sa araw na iyon, tumutulong na si Lazy Girl sa mga kanayon niya. At sa ganito natapos ang kwento ng pagkakaibigan at kasipagan sa isang lupaing malayong malayo.